Good day guys! Ano ka ulit sa ating channel sa mapagpalang araw sa lahat kasi nakapag-share naman tayo ng ideya sa inyong motorsiklo. This vlog ay isang Yamaha Mio i 125 na ayaw ng umandar. So ito ay nakatambay at gusto nang gamitin ng owner ay ayaw ng umandar. So ang gusto ng owner is gamitin niya kanyang motor kay kasi nagbabakasyon siya, nang umuwi siya at gusto niya paandarin ay ayaw ng umandar. So yan yung bahagi ko guys, at ipakita ko sa araw nito. Let's go! So ito na guys, ang model natin isang Yamaha Mio i 125. So kulay magenta. So yan po ang model natin sa araw na ito. Ang nangyari sa motor ay ayaw daw umandar. So sumangguni ang owner dito guys, shout out sa owner. So sumangguni ang owner dito ngayon lang at gusto niya pa-check kanyang motor kasi ayaw daw umandar. So ang unang nabantayan niya ay walang display sa dashboard. So naka-off yung susian, on lang natin. Yan guys, wala talaga. So sinabi ko sa kanya, check mo muna yung fuse box, kung okay bang fuse or okay ba yung battery. So gusto niya is ipa-check na lang niya sa akin. Ngayon, dinala itong motor nito at i-check muna natin kung anong problema ng kanyang motor, bakit walang display sa kanyang dashboard at ay umilaw ng check engine at ano ba mga supply dito na nakaposisyon. So buksan muna natin yung upuan. Yan, no. Buksan na natin. Pakihawak ng camera, boss. Diyan lang. Kasi umuulan sa amin dito. So, pinaka the best, kapag walang display sa dashboard, pinakaunang gawin nyo guys is check muna yung supply ng battery. So, ayan, napakalinis na kanyang U-box. Walang mga kunting mga gamit na nakalagay. So, ito yung battery niya. So, interview ko ang owner, sabi daw ng kanyang battery is more than 3 years na daw ito. Ibig sabihin, mahigit 3 years na din ang kanyang unit. So, kita nyo naman, preskong-presko pa yung nasa loob. Wala pang mga medyo kalat na gamit. So, check muna natin yung supply niya. Gamit tayo ng bulb tester muna, saka gagamit tayo ng digital tester. So, ito na guys, kumuha ko ng bulb tester. Isang malupitang bulb tester, gawang kamay lang. Yan, check muna, lagyan muna natin itong alligator clip sa negative. Ito yung negative pala. So, yan. So, yung umilaw ang ating bulb tester, ibig sabihin, patay na patay yung battery. Para ma-confirm natin kung may problema talaga ang kanyang battery, syempre, kukuha tayo ng digital tester para ma-confirm natin na nagkakaroon ng problema ang kanyang battery. Since ayaw umilaw ng ating bulb tester. Kukuha tayo ng pangalawang tester. So, kapag mag-check kayo ng battery, dapat sa DC, DC nyo iset sa battery. Huwag nyo sa continuity. Iba yung sa continuity, sa resistance yun ng mga ohms. So, since battery ang ating i-testing, dito tayo mag-set sa 20 volts. Yan. Since ang pinakamababa niya is 12 volts. So, kahit baliktarin itong black at saka kulay red, okay lang. So, lagyan natin dalawang ito.
So yan, check natin yung yan. 1.41. So patay na patay talaga ang kanyang battery. Kahit nakapatong lang yan ng mga 6 volts or 7 volts, maka-display yung dashboard. Kaya lang is hindi siya kaanda talaga kasi drain na drain yung battery. So tulad nito, mas patay na patay talaga siya kasi down talaga ng 1.42 volts. So confirm na confirm guys na ang problema ng kanyang motor ay battery. So kapag mga fuel injection, ulitin ko lang, mahirapan talagang paandarin kapag patay ang battery. Nakakabit na yan kasi dito nagmumula yung pump. Kapag mahina yung battery, hindi makafunction yung pump. Pwera na lang ang carb ang kanyang motor. Kahit patay yung battery, andar pa rin. Pero sa kaso niya guys ay Mio i 125. So nabubuhay ang injector natin at pump at lahat ng mga ignition components, ignition system components ng baterya. So since drain ang kanyang battery, matik na yan guys. May problema ang kanyang battery. So before natin yan makonclude kung may problema pa ang ibang electrical system niya, so magpapalit muna tayo ng battery na may supply. So doon natin malaman kung nagkakaroon ng problema ng kanyang motor. So pamagitan ng pag-check engine. So kapag nagkakaroon ng check engine, may problema ang kanyang charging system. So tanggalin muna natin ang kanyang battery. Labas muna natin yung mga pang-testing natin. Labas. So kukuha tayo ng pang-testing ng battery. Since itong battery niya ay 1.42 volts, so wala talaga, patay talaga, dead talaga. So sa mga wala pang idea dyan kung anong problema sa iyong motor, tulad na itong ganitong senaryo, ayaw umandar, walang display dashboard, baka magkapareha kayo ng sitwasyon guys. At kung kayo ay bago pa sa channel at kailangan mapadpad, at sa tingin may nakatulong video ito, hiningi ko suporta bilang pa-subscribe. At pindutin ang bell icon para lagi kayo updated sa aking mga bagong video na ina-upload. Maraming maraming salamat. Siyempre, kung may katanungan kayo, kahit hindi related sa ginawa kong video, maaari kayong mag-comment sa baba. So yun guys, kuha muna tayo ng battery. Yan, nakakuha natin ng battery. Since wala yung nut, tanggalin itong nut natin sa kanyang battery. Lilipat lang natin dito sa pang-testing ko. Itong pang-testing ko is mayroon tong laman eh. Yan, lagay lang natin. So, yan. Napakadali lang guys, sundan ang aking trabaho. Yung isa naman, kabit din natin. Yan. Check din natin yung battery, kung meron bang laman, saka natin yun yung ignition niya, susian. Check natin, check natin. So, itong digital tester kasi ano to eh, legit. So yan, ang battery natin ay 12.75. Malayong malayo sa nauna niyang battery na nagkakalaman ng 1.42. So, since mayroon na siyang laman, so try natin buksan yung ignition niya. Pag nagkakaroon ng check engine, o may problema motor. Pero pag walang check engine, automatic andar ang motor, ibig sabihin, battery lang ang problema ni bossing. So lipat, lipat boss, sa dashboard. Lipat.
So yan guys, naka-off yung dashboard niya. <clears throat> On lang natin, since bago na ang battery natin, bagong palit. O yun, umilaw na. So kaya na, hindi tayo umilaw. Obserbahan natin kung nagkaroon ng check engine. So, walang check engine. Ulitin lang natin guys. Yan, wala siyang check engine. So, paandarin muna natin. Yan. Yun, umandar na. Revolusyon na natin. Yun. So, ibig sabihin na ang kanyang motor ay may problema sa baterya. So, kapag may problema sa baterya, lalo itong mga Mio i 125, mapa FI na branch na unit, tulad ng mga Mio Soul I, MXI nga fuel injected, kapag kahit mga anong brand na motor na nabibilang sa mga Yamaha, Suzuki, at Honda, ibig sabihin, ay hindi ko nila lahat guys. Yun lang mga natatamaan ko na sinasabi na branded na motor. Ibig sabihin, kapag patay ang battery, maapektuhan din ang andar ng motor. Hindi andar at walang display sa dashboard tulad nito. So, since napalitan na natin siya ng battery at umandar na ang motor, ibig sabihin, at confirm na confirm na problema ng kanyang motor ay battery. Off muna natin. Yan. So, yan muna guys, sa araw na ito, sana sa video ko ito ay nadagdagan ko laman kung ano mangyayari sa motor kapag patay ang battery, ibig sabihin, walang display sa dashboard at hindi andar. Kung magkakaroon ng check engine, ibig sabihin, may problema o failure sa kanyang electrical system or ignition system. Since nakita natin, ino natin yung ignition, wala namang check engine, ibig sabihin, battery lang ang problema ng kanyang motor. Maraming maraming salamat sa laging panood at laging pagsuporta ng aking channel. As always, lagi mag-yes pa niyo. God bless.